Kanin is life. Hindi kumpleto ang hapag kung walang kanin. Ang pangunahing pagkain Pinoy. Sa buong mundo, isa ang Pilipinas sa nangungunang rice consumer. Taon-taon, umaabot sa halos 13 million metric tons ang kinakain kanin ng mga Pilipino. Pero ang presyo ng bigas, pataas na ng pataas. Kaya kung may mag-alok na mas murang halaga tiyak kakagat ang mamimili. Pero paano kung ang inaalok na murang bigas, scam pala? Papunta kami ngayon sa Marikina para kausapin yung isang biktima ng scam. Aalamin natin sa kanya kung anong klaseng modus ang ginamit sa kanya ng sospek para siya'y maloko. Sa Marikina City, nakilala ko si Raquel hindi niya tunay na pangalan. Ang kwento niya, May 17, 2022, nang nakita niya ang isang post online ng isang nagbebenta ng burang bigas. Ang 25 kilos o kalahating kaba ng bigas na ibinebenta sa palengke sa halagang mahigit isang libong piso. Ibinibenta online sa halagang 500 pesos lamang. Dahil bagsak presyo, naisipan ni Raquel na gawin itong negosyo. Naka-join po kasi ako doon eh. Kaya mm. lahat ng post po nila, nakikita ko po yung... Naiyalok ko nila sa akin ng 10 sack sa halagang 6,000. Yung 10 na... sako na yon sa halagang 6,000. Malaki na ano yung mura, no? Malaki na, sir. Kasi yeah. Hmm. yung pumapatak lang na 600 per sack po ah, yun. malaki na. Kinabukasan, Agad nakipagkita si Raquel sa nakausap online. Doon na raw siya ay binakilala sa nagpapakilalang supplier ng bigas. Ang proseso nga lang po niya is payment first po. Kahit wala pa yung bigas? Kahit wala pa yung bigas. Mm. Sabi niya, eh, nung umpisa po nagduda ako, sabi niya po is may resibo. At saka may pinakita sa akin mga picture sa cellphone niya na yun nakapagbayad nga daw na 150,000. So doon po ako na parang nakumbinsi niya po ako. Sa unang transaksyon noong May 18, 2022, 6,000 pesos ang ibinayad ni Raquel. Kinabukasan, agad daw na-i-deliver sa kanya ang sampung sako ng bigas na in-order. Nakuha ko naman po sir yung sampung sako noyon. Okay. Bago po kami umuwi noon, inopera niya po ako ulit ako. Nang 30 sak sa halagang 18,000. So, mura pa, mura pa din talaga, sir. Mm -mm. Sa pangalawang transaksyon, Nagbayad naman si Raquel ng 18,000 pesos kapalit ng 30 sako ng bigas mula sa supplier. Doon na raw muling inalok si Raquel ng mas malaking halaga para sa marhaming sako ng murang bigas. Ang offer niya sa akin 300 sako sa halagang 110,000. Hmm. Sabi ko po wala po akong pera, ang pera ko lang dito ay 60,000 lang. Sabi niya, ate, utangin mo na yung kulang. Hmm. Sabi ko, sige, ikaw bahala. Pero kukunin, ko, kukunin na niya na daw po yung 60,000 ko. So, binigay ko po sa kanya yung 60,000. So, nabayaran ko naman po lahat yun. Bali, ang naipadala ko po sa kanya is 109,000 po. Ang halagang 109,000 pesos na ibinayad ni Raquel, naipon daw niya sa anim na buwang pagtitindi ng SIM card sa kalsada at pagbabay and sell ng mga ulam online. Pero dito na nagsimula ang malaking problema. Sa pagkakataong ito, wala ni isang sako ang na deliver sa kanya. Sabi niya sa akin, tumawag, ate napagsarahan ako ng bodega, bukas na lang daw. Pero pagdating ng kinabukasan, ang sabi na naman po niya, wala pa daw yung bigas. Ano, oh, nagdadahilan na yan? Nagdadahilan na po. Hmm. Ate, hindi may dideliver ang bigas kasi 300 sack po yun sa'yo, ano pa, ginigiling pa. Hmm. Dito na nagsimulang kabahan si Raquel. Huli na lang malaman niyang scammer pala ang kausap niya. Ang masaklap, hindi lang siya ang biktima. Ang uh, magandang klase ng bigas, nasa 1,200 pesos ang presyo niyan. Yan yung mga nasa 25 kilos na sako. Kaya kapag may nag-aalok ng mas mura, sigurado't sigurado, merong maiinggan nyo. At diyan na nagsisimula ang panluloko. Sa Antipolo City Police Station, 60 biktima ang nagpunta para magreklamo. Isa sa mga nagsampa ng reklamo laban sa rice scammer, ang online seller na si Claire, hindi niya tunay na pangalan. Parehong modus daw ang ginawang panluloko sa kanya. Sa kabuuan, umabot sa 28,000 pesos ang ipinuhunan ni Claire. Pero ni isang butil ng bigas, wala siyang natanggap. Doon po kami talaga nakuha niya 'yung loob niya sa amin, nakuha niya 'yung loob namin, ma'am, dahil nga po nagbibigay po siya ng bigas. Tapos yun nga lang po, nung pagdating ng pang-apat na araw, na nahintay ako ng hintay, wala naman po dumarating. Ang perang nawala sa kanya, naipon niya mula sa pagtitinda ng binalot sa loob ng tatlong buwan. Ang kalahati, ipinangutang pa raw niya. Hindi niya inakalang ang lahat ng paghihirap, mauuwi sa wala. Kaya sobrang sakit po na tinuri ko siyang kaibigan, pati po ako dinamay niya sa ano, kalukohan niya. Pati yung hanap buhay po namin na damay. Dahil nawala ng puhunan, napilitan si Claire na ihinto ang kanyang negosyo. Sa kabuuan, umabot sa mahigit isang milyong piso ang natangay ng sospek mula sa aning mapong biktima. Nitong June 2, nagkasa ng entrapment operation ang Antipolo City Police para maaresto ang rice scam sospek. Arestado ang isang buntis dahil umano sa pang-i-scam sa pamamagitan ng murang bigas. Aabot daw sa isang milyon piso ang natangay na suspect sa kanyang mga biktima. Nang magkaabutan ng pera, agad nang inaresto ng mga pulis ang suspect. Eh, may karapatan naman na ka, umuha ng sarili mong abogado. Sinampahan ng kasong estafa ang suspect. Basically, uh, pag sinabi kasing estafa, uh, swindling. Okay, so, panloloko. Pagpapakilala sa sarili na may capacity ka, Although wala ka naman pala talagang capacity, yung general order pa noon, kinlassify uh, ang estafa bilang large scale pagka ang amount is not less than 100000 Pero sa pagpunta namin sa Antipolo City Police nitong Webes, nalaman naming pinalaya pala ang sospek. Sa dokumentong ibinigay sa reporter's notebook ng Antipolo City Police mula sa Office of the City Prosecutor, ipinag-utos ang pagpapalaya sa sospek ang kaso laban sa kanya. Subject for further preliminary investigation. Pag sinabing release for further in, in, investigation, the court would just require us more evidence. Parang dadagdagan lang natin yung, yung, yung evidence na meron na. So it doesn't necessarily follow na pag NRFI is dismissed na, meron lang tayong mga kulang na requirements na kailangan nating idagdag para magtuloy-tuloy yung kaso. Sa patuloy na pagsisiyasat ng reporter's notebook bukod sa Vegas. Nang scam din pala ang parehong sospek sa ibang lugar na ang pangako, murang cellphone at laptop. Isa sa mga nabiktima si Lina Dumalaog. Ang cellphone at laptop na kadalasang nabibili sa mall sa halagang 20,000 pataas. Ibinebenta raw ng sospek sa halagang 1,000 hanggang 3,500 pesos. Kasi gawa daw po ng ano, ng dahil two years ago nag-pandemic, madami daw pong mga item na galing mall face out. Ang dami daw hindi nab nabenta na cellphone kasi gawa ng walang mga taong may gustong bumili ng unit na yun. Kaya naman ako, nag ano naman ako, nag-gawa ko. Ang masaklap, nagamit pa raw si Lynn para makahikayat ng ibang mga biktima sa probinsya nila sa Aklan. Nagkikayat ako sa kanya kasi ano, katulad niya, ang kaibigan ko siya. Tapos sabi niya sa akin, refundable daw to, hindi daw ito ay scam. Huli na nang balaman niyang scam pala ang pinasok niya. Sa kabuuan, umabot sa halos 300,000 pesos ang datangay sa 30 na biktima. Ano, call niya na ako. Hindi ko na siya maano, mahagilap. Sinisingil na ako ng mga tao sa ano sa item. Naaway na ako, pinagkakamalan akong scammer. Hindi ko bakit sabi ko, hindi naman ako scammer. Sabi ko na gano'n, nagtiwala lang ako sa tao. Bakit niyo ako sinasabihan na scammer ako? Sabi ko na gano'n sa akin. Sinubukan namin kunan ng panig ang suspect sa bigas at gadget scam. Pero wala siya sa address na ibinigay niya sa mga polis. Hindi ito ang unang beses na may mga nagbiktima ng bigas scam. Nagpapautang siya So since na nagne din naman ako ng ganoon, nagpapa-check ng na discounting actually eh. Sabi niya, pag business naman ang another for uh, bigas naman. Aabot sa 150 million pesos. Ganyan kalaking halaga ang natangay ng isang profesor sa kanyang mga nabiktima noong 2017. Ang alok ng suspect, mag-invest sa bigas na ng 15 hanggang 20%. Pero imbis na kumita, walang napala ang mga biktima. Paalala ng PNP, may ilang bagay na dapat tandaan para makaiwas sa modus ng bigas scam. Pag masyadong mura, medyo mag-isip-isip tayo. Kasi kaya nga nila binababa yung presyo na yan para mabait ka into buying. Kasi nga, mura. So, mag-ingat po tayo sa mga katransak natin online because yung mga kaharap nyo na nga na tao, minsan kaibigan mo na, kamag-anak mo na, naloloko ka pa. Watch, mo, Much more, what more kung itong mga katransak mo lang na hindi mo nga nami at nakilala mo lang sa internet. Sa aming pag-iimbestiga online, naglipa na pa rin ang nag-aalok at nagbebenta ng murang bigas online. Hindi lahat ng katransak mo legit. For, papadamahin ka niyan. They would give you bait. For a while, okay. So pag kayo po ay nabiktima na ng mga ganitong klase, please do not hesitate to come to us umaasa si Raquel at iba pang mga biktima na tuluyang maaresto ang sospek para mapanagot sa mga ginawa sa kanila. Malaki ang panghihinayang ni Raquel sa mahigit isang daang libong pisong nakuha sa kanya. paano ka bumabawi ngayon? Sana wala sa iyo. Actually, sa mga anak ko na lang po eh. Tumutulong yung mga anak ko ngayon na ah. mo po sila ngayon. Tapos yung asawa ko nagtatricycle. Si Tambay po ako ngayon sa bahay. Eh hindi po ako makatulong sa kanila gawa nang wala na rin nga pong puhunan. Talagang pinaghirapan mo yung pinagpawisan mo talaga yung maipo. Opo sir, puyat po yan. Pagod, puyat, lahat po, tinanas ko po diyan. Sa tuwing makikita ko yung mukha niya, hindi ko talaga man-describe. Ang hirap kasi sir. Nagipahayip po na ko yung pera na yung para sa mga anak ko. Sa tuwing makikita ko yung mukha niya, hindi ko maiwasan talaga na hindi maiyak. Masakit din para kina Claire at Lynn ang nangyari lalot ang nangloko sa kanila, taong kanilang kakilala at pinagkatiwalaan. Sana ano, magbago na siya. Tapos harapin niya yung, ano po, yung batas. Huwag niya na pong ulitin sa iba yung ginawa niya sa amin kasi grabe po yung, ano, yung depresyon na binigay niya sa mga taong niloko po niya. Kahit sabihin natin na may pakita pa yan na proof, kahit sabihin natin na legit yan, kaibigan mo, hindi dapat magtiwala sa kanya. Sa panahon kung saan nagtataasan ang presyo ng mga bilihin, nakakita ng pagkakataon ang mga nananamantala. Bago magtiwala, tiyaking totoo ang sinasabi ng kausap at maging maingat at huwag basta-basta maniwala. Ako si Jun Venerasyon at ito ang Reporter's Notebook. siya si Adrian Romero. Sampung taong gulang na pero ang kanyang timbang nasa siyam na kilo lang kasing bigat ng batang dalawang taong gulang. Hindi siya nakagagalaw at hindi rin nakapagsasalita. Ano ang karamdamang gumupo sa kanya? inabutan naming inihahanda ni Rose Joy ang giniling na bigas na hinaluan niya ng gatas. Ito ang magsisilbing tanghalian ng kanyang bunsong anak na si Adrian. Nagpapagiling po kami ng bigas tapos niluluto po namin para iharo po doon sa gatas niya para parang kumakain na rin po siya ng kanin po. Nun. Maingat na binuhat ni Rose Joy ang anak para mapainom ng gatas. Hindi kasi kayang kumain ng solid food ni Adrian kaya gatas ang pinaiinom sa kanya. Dahil hindi nakagagalaw, si Rose ang nagsisilbing kamay at paan ng anak. Busin mo yan, Ian, ah. Huwag ka magtitira, anak. Kung tutuusin, hindi sapat ang sustansyang nakukuha ni Adrian sa kinakain. Pero wala raw magawa dahil kulang na kulang ang kinikita nilang mag-asawa. Pag nakikita mo pong nahihirapan yung anak mo, para ka pong araw-araw, mamimili ka kung unahin mo yung pagkain mo o yung gamot ng anak mo, ganun po. Nagtatrabaho sa isang panaderya ang asawa niya, tumutulong naman sa pagsasaka si Rose Joy. Matapos mapakain si Adrian, pinunasan naman ni Rose Joy ang anak. Ang maliit na papag na ito na nilagyan ng net ang nagsisilbing pahingahan at tulugan ni Adrian. Dito na po siya para hindi po masakit yung paa niya at yung likod niya po kasi pag tabla po matigas. Para maanginan po yung likod niya kung sobrang init po. Hindi man makapagsalita si Adrian, naiintindihan ni Rose Joy ang ibig sabihin ng bawat kilos at galaw ng anak. Pag paganyang-ganyan lang po siya, nakikiramdam po siya kung sino po yung kasama niya. Tapos pag alam po niya na hindi ako, iiyak po. Ito ang larawan ni Adrian nung siya ay tatlong taong gulang. Malusog at nakakaupo mag-isa. Kwento ni Rose Joy, normal niyang ipinanganak si Adrian. Pero nang maglilimang buwang gulang, may napansin siyang kakaiba sa anak. Hindi po siya gumagalaw. As in, ganyan lang po siya. Walang, wala po ka makikita na basta nararamdaman mo lang humihinga siya kasi tumitibok yung, yung dito niya gumagalaw. Pero makikita mo lang po umagos na lang yung luha dito niya. Ipinakonsulta nila ang anak para malaman ang kanyang kondisyon, pero hindi raw agad natukoy ang sakit ni Adrian. Pag nakikita mo siya raw pag lagi po siya may sakit. Sobrang bigat po hindi ka makatulog, Pero minsan pati sa pagkain, kano po. Habang lumalaki si Adrian, dito na siya unti-unting nangayayat. Medyo naman po talaga yung masakit sa magulang eh. Yung nakikita mo yung anak mo na hindi gumagalawas. Kung pwede lang po kami magpalit. Kaso hindi pwede eh. Hanggang noong maglilimang taong gulang, natukoy ang kanyang totoong kondisyon. Si Adrian ay may epilepsy with cerebral palsy. Pag nakikita mo siya, la po, pag lagi po siya may sakit, sobrang bigat po, parang di ka makahinga. Tapos Minsan matutulog ka na lang nagugulat ka na lang bigla tinitingnan mo kung humihinga pa siya o hindi na. Ganun po. Dapat ay may iniinom na magandang klasing gatas si Adrian para makatulong sa pagdagdag ng kanyang timbang. Pero hindi ito kayang bilhin ni na Rose Joy. Mahal po yung gatas na, na pinapasubok ng doktora sa amin, mahigit libo po. Nakakakuha rin ng libreng therapy si Adrian noon mula sa Rural Health Unit ng kanilang bayan. Pero natigil ito mula nang magkaroon ng pandemya. Kaya si Rose Joy na ang nagtsatsagang magmasahe sa anak. Malaking bagay ang therapy kay Adrian para sana maigalaw niya ang kanyang katawan. Susunod! Bandang hapon, napansin ni Rose Joy na matamlay si Adrian. At nang hawakan niya anak, may sinat pala ang bata. Agad kami nakipag-ugnayan sa Rural Health Unit ng Santa Barbara. Matapos suriin si Adrian, dito na kinakitaan ng iba pang sakit. Bandang hapon napansin ni Rose Joy na matamlay si Adrian at nang hawakan niya anak may sinat pala ang bata. Kailangan na po siyang mapainom ng paracetamol para gumaling na po siya. Para po mamayang gabi, hindi na po siya magpupuyat ulit. Inihintay ko lang po yung sahod ko. Agad kami nakipag-ugnayan sa Rural Health Unit ng Santa Barbara. Gusto raw kasing madala ni Rose Joy sa pagamutan ang anak. Pinainom na rin siya ng gamot at kinuhana ng timbang matapos suriin si Adrian dito na kinakitaan ng iba pang sakit. Napakababa ng timbang niya kung sa Adrian. Tapos yung lungs niya, pinakinggan ko, wakainay tayo uh, mag-result pa yan sa hindi niya. Ilang gamot din ang binigay ng RHU kay Adrian. Pasado alas 5 na ng hapon pero hindi pa rin nananghalian si Rose Joy. Kinakailangan niya raw kasing magtipid para sa susunod na check-up ni Adrian. Pinapainom ko po sa kanya dalawang beses po sa isang araw. 290 po yung isang bote. Yung reseta niya po sa loob po ng dalawang buwan lima. Tapos ito po yung multivitamins niya, dalawang nakalagay po, ito po yun. 515 po, kung pwede po namin gawa ng paraan na yun na maipainom po namin sa kanya araw-araw. ginagawan po namin ng paraan kasi iba po yung epekto sa kanya. Misan po, nawawala na rin po ako ng pag-asa kasi hindi ko po alam kung hanggang kailan ko po siya makakasama. Kaya sabi ko po, kung sana naging mayaman lang ako siguro, lahat ng kailangan ng anak po na ibibigay ko. Matapos alagaan ng anak, hindi pa pwedeng magpahinga si Rose Joy. Dahil kailangan niyang dumiretso sa bukid. Pupunta na po ako ng bukid, pagtulog na po siya para pagising niya po, nasa, nasa bahay na po ako. Kumikita ng 100 hanggang 500 pesos si Rose Joy. Pagkakasyahin na niya raw ito para sa isang buong linggo. habang wala si Rose Joy, ang kanyang panganay na anak na si Trisha ang nagbabantay kay Adrian. Tuwing pagkagising ko, pinapagalas ko siya tapos pinapagpagan ko yung higa niya sa labas. Anong tulong ang maaari nilang asahan sa gobyerno? Sa isang pag-aaral, apat sa kada isang libong ipinanganak sa buong mundo ay may cerebral palsy. Ang problema, hindi covered ng PhilHealth ang gamutan at therapy na kakailanganin ng mga kagaya ni Adrian. Specifically para sa therapy ha, sa ngayon wala kasi nga 17 years old lang pababa. So may yung mga ibang outpatient sa ibang mga kondisyon at saka yung aming primary care benefit ka. Lahat naman ng ano na ng Pilipino eh qualified na magkaroon ng primary care benefit. Nandito tayo sa transition no? dahil sa universal health So marami talagang pinag-aaralan kung paano ma-expand -ma yung primary care benefit at saka yung outpatient benefit. Ang cerebral palsy po kasi is hindi siya rare na condition. Kumbaga marami nang nakakaalam, marami nang nakakakita. Medyo nalulungkot lang kami kasi walang flow ng program para dun sa mga batang may city talaga. So parang yun na lang yung pinaka uh, parang hiling namin sana kahit hindi man totally free. Maliit na halaga na kaya ng lahat para ma-diagnose ng tama yung mga anak nila. Masakit man para kay Rose Joy na hindi maibigay ang kailangan ng anak, umaasa pa rin siyang balang araw. Mababawi ni Adrian ang mga ninakaw na oras ng kanyang sakit. Yung pangarap ko po sana, makapag-aral. Maranasan niya rin po sana yung maglaro, pumasok sa eskwela, umuwi ng bahay, pagdating niya yung mayakap ko din siya, makakausap ko siya, hindi ko man lang siya nakitang nag-graduate -na sa kinder, ganon. Yung may hawak-hawak na bag, pumapasok, inahatid ko hal. <laughs> Sabi nga, lahat gagawin ng magulang para sa kanilang mga anak. Lahat po kaya kong tiisin para sa kanya kasi pinangako ko po yan eh. Di baling mahirapan ako basta kasama ko lang yung anak ko kung para sa akin, titiisin ko kung para sa akin kaya hindi ko po siya susukuan. Ang gusto niya pong bubuhay, lumalaban siya, lalaban din po ko para sa kanya. Kaya hiling ni Rose Joy, mabigyang pansin ang mga kagaya ni Adrian na nangangailangan ng habang buhay na aruga. Ako si Maki Pulido at ito ang Reporter's Notebook.